Kain po tayo. Ito apo ko, kasama ko sa hapunan. Yung ulam namin ang dami. Yung ulam mga tira-tira. May, yung tira namin na ano, kangkong, oh. Kangkong na adobo.
May plato na ako doon.
Tapos okra na nilaga. Andy, kain ka ng gulay, ha?
Ano yung toyo tsaka rin? Bago.
May chili, itong chili oil.
Akin yung dalawang yun. Kuha kayo ng okra. Diyos ko, napakalamig na kayo.
Patayin mo na. Maingay pati.
Ang lamig-lamig na. Electric fan pa.
Makita sung subo ni Andy na malalaki. Ito, oh, Vincent.
Di ba? Ano ba, may sa okra? Kumbaga, kumakain ng okra.